Oh, Hazel, ano ba yung gusto mong pag-usapan natin? Tsaka, isa pa, bakit ka umiiyak?
Jade, alam kong hindi pa to pwede pero... Jade, buntis ako.
Ano?
Anong gagawin natin?
Seryoso ka ba?
Jade, anong gagawin natin? Mga bata pa tayo.
Eh, eh, eh paano naman mangyari yun? Tsaka isa pa, nag, nag-aaral pa tayo. Tsaka marami pa akong mga pangarap sa buhay. Baka naman, baka naman mamaya lumandi ka sa iba eh. Tsaka hindi sa akin yan.
Jade, sa'yo to. Sa'yo to. Anak mo to. Jade, hindi ako pwede magkamali.
Ibig mong sabihin ha? Ipapaako mo sa akin yung batang hindi naman sa akin? Alam mo, Hazel, wag na wag mo akong idadamay dyan sa kalokohan mo. Tsaka isa pa, hindi ko pananagutan yan. Bahala ka dyan.
Jade! Tristan, nasa ba, nasa na ba yung ulam natin?
Ate, ah.
Ito.
Ate, buntis ka?
Huwag kang maingay dyan. Tanga.
Susumbong kita kay mama.
Uy, ano ka ba? Huwag!
Ma!
Hoy! Ano ba? Para ka namang ano dyan eh. Ano ba? Huwag mo sabihin.
Anong ingay yan?
Ma, si ate buntis.
Huwag kang maniwala sa kanya, ma. Hindi yan totoo.
Buntis ka?
Hindi po.
Nakita ko siya sumusuka.
Mami, hindi po ako buntis. Hindi po.
Lagot kay mama.
Buntis ka?
Mami.
Bakit sabi ng kapatid mo nakita ka niya sumusuka?
Mami. Sorry po.
Anong sorry? Pinag-aaral kita, di ba? Bakit ganyan ang ginawa mo?
Sorry po.
Hindi ko po sinasadya.
Masisira ang buhay mo!
Hindi ko po sinasadya.
Ano na lang magiging kinabukasan mo?
Mami, I'm sorry po. I'm sorry.
Hindi! Hindi! Lumayas ka dito!
No, Mami. No, Mami.
Lumayas ka! Lumayas ka!
Ayoko po.
Lumayas ka! Bilisan mo!
Ayoko po.
Lumayas ka rito!
Ayoko po.
Lumayas ka!
Mami!
Lumayas ka! Hindi kita kailangan!
Ayoko po.
Layas!
Mami! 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 Jay, pinalayas ako ni Mama. Anong gagawin natin?
Bitawan mo nga ako. Anong gagawin natin, ha? Ano? Gagawa-gawa ka ng kalokohan, tas idadamay mo ko?
Jay naman, ano ba?
Bitawan mo nga ako. Uy, hindi ko anak yung pinagbubuntis mo. Tsaka isa pa, bakit? Ako lang ba yung naging lalaki mo, ha? Alam mo, kitang-kita kita kung sino-sinong lalaki yung sinasamahan mo. Sa akin mo ipapasa yung responsibilidad na hindi naman talaga sa akin.
Jay, please. Please. Please.
Alam mo, madami pa akong makikita at mahahanap na babae na mas deserve sa akin. Hindi kagaya mo. Disgrasyada ka na nga, wala ka pang silbi. Alam mo, ito na yung huling beses na magkita tayong dalawa, ha? Huwag na huwag ka nang magpapakita sa akin.
Teka lang. Hazel? Hazel? Hazel! Gumising ka, dali! Uy, ano bang ginagawa mo dito? Bakit dito ka natutulog sa labas?
Ate, pinalayas po kasi ako ni Mami.
Ano? Wait lang. Ah, ba't ka naman pinalayas ng nanay mo?
Nalaman niya kasi buntis ako.
Teka lang. Buntis ka. So, ibig sabihin, si Jay yung tatay niyan?
Opo, pero ayaw niya pong panindigan. Hindi daw po sa kanya yung batang dinadala ko.
Ganito na lang, ha? Sumama ka sa akin. Doon ka sa bahay titira. Okay? Ako bahala sa'yo. Tara. Tumayo ka na. Ah, Hazel.
Ate,
Dito ka muna magpahinga. Magluluto.
nakakahiya naman, ate.
Naku, huwag kang mag-alala. Ano ba?
Pero salamat po ah, kasi pinatuloy niyo ako. Pero, pero ate, paano po si Jay?
Hazel, huwag kang mag-alala. Ako bahala dun sa kapatid ko. Basta ang importante ngayon, makapagpahinga ka, tapos magluluto ako ng sabaw para pagising mo, makakain ka na. Okay?
Maraming salamat, ate ah. Ang bait-bait niyo po talaga.
Ano ka ba? Wala yun. O sige na, dito ka na. Pahinga ka na.
Ano to, ate? Anong ginagawa ng babaeng yan dito?
Ikaw, anong ginawa mo sa babaeng to? Di ba binuntis mo?
Ate naman, yan pa talaga yung kakampihan mo. Tsaka isa pa, hindi ka ba nag-iisip, ha? Kapag papanagutan ko yan, masisira yung kinabukasan ko, masisira yung future ko.
Ayan, diyan ka magaling, Jay. Sarili mo lang yung iniisip mo. Eh, paano naman siya? Pati yung bata.
Ate, hindi nga ako nakakasiguro kung sa akin talaga yung batang yan eh.
Jay, pwede ba? Huwag mong pag-isipan ng ganyan si Hazel.
Bakit naman hindi? Eh hindi mo pa nga kilala ng lubusan yung babaeng yan eh. Malandi yan.
Jay, sumusobra ka na. Hindi ka naaawa sa kanya? Pati sa magiging anak niyo?
Ate, bakit ako maaawa ha? Eh hindi nga sa akin yung batang yan. Ate, ano ka ba?
Ganun naman pala. O sige! Wala kang pakialam sa kanya, ako meron. Kaya ikaw yung lumayas dito sa bahay ko. Lumayas ka! Wala kang puso! Alis! Okay ka lang ba?
Ate, pasensya na po. Pasensya na po talaga.
Huwag kang mag-alala. Hanggat nandito ka sa poder ko, ligtas ka. Poprotektahan kita, okay? O siya, sige na. Pahinga ka na. Hazel?
Ay, ate, kayo pala.
Mag-prepare ka na. Pupunta tayo sa doktor para sa check-up mo.
Ah, sige po ate. Ah, may ginagawa po po kasi ako eh.
Eh, hindi pa ba yan tapos ginagawa mo dyan?
Ah, may client pa po ako, pero makakapaghintay naman po siguro sila. <laughs>
Alam mo, Hazel, proud ako sa'yo. Tsaka tignan mo, oh. Ang bilis mo na mag-edit. Laki na ng kinita mo. Tsaka deserve mo naman yan.
Dahil po sa inyo yan ate, kung hindi nga po dahil sa inyo eh, hindi po magkakaganito yung buhay ko.
Ako, maliit na bagay.
Pero ate, bakit niyo po ba ito ginagawa sa akin eh? Hindi niyo naman po ako kaano-ano.
Sa totoo niyan, Hazel, nakikita ko yung sarili ko sa'yo dati. Eh, ayun, nabuntis din ako na maaga. At hindi din pinanugutan. Kaya, dahil sa sobrang stress ko, nakunan ako. Eh, ayoko naman yung mangyari din sa iyo. Kaya tinulungan kita. Pero, huwag kang mag-alala. Dahil sa nangyaring yun, natutunan kong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya nga, tinuruan kita paano mag-edit, di ba? O tignan mo ngayon, makakaya mo nang mag-isa. O siya, sige na, tama ng drama. Maligo ka na, malilate na tayo.
Thank you ate ah. <laughs>
Wala yun. Sige na.
Hello sir, nandito na po ako sa meeting place natin. Paakyat na din po ako. Sige pa.
Ah, Hazel, ibang-iba ka na ngayon ah. Tsaka, asensado ka na.
Anong ginagawa mo dito?
Gusto ko lang sanang humingi sa'yo ng sorry sa lahat ng nagawa ko.
Jay, alam mo, tagal na kitang pinatawad.
Oo, masakit yung ginawa mo. Kasi pinagtabuyan mo kami ng anak mo. Alam mo, gusto ko magpasalamat sa'yo. Kasi dahil sa ginawa mo, nakatayo ako sa sarili kong paa. Maganda na buhay namin ng anak mo.
Ah, Hazel, gusto kong makita yung anak ko. Patawarin mo ako kung hindi kita napanagutan nung una. Eh, natakot kasi ako baka baka masira yung kinabukasan ko eh. Naduwag lang ako. Pero hindi naman ibig sabihin nun, hindi kita mahal. Mahal na mahal kita. Tsaka, handa akong, handa akong panagutan yung, yung anak natin. Bigyan mo lang ako ng kahit huling pagkakataon. Parang awa mo na.
Pwede mo namang makita yung anak natin pero yun tayo, hindi na talaga. Ah, anyway, may pupuntahan pa ako eh. Baka malate ako sa meeting. Iwan na kita dyan ah.
Hazel.